Ganon talaga, malay ko bang mahuhulog ang loob ko sa isang binata na aming kapitbahay. Iyon ay dahil sa kanya ko natagpuan ang ilan sa pangangailangan bilang isang babae na mayroong asawa. At dahil na rin sa kabaitan at pangunawa na kanyang ipinakita sa akin. Noong minsan nadayuhin siya ni Mister para magpalipas ng oras kasama ng ilang bote ng inumin, ay pumabor sa lihim naming relasyon ang pagkakataon. At habang ginagawang unan ni Mister ang bote, ay pumailalim. Itago mo na lang ako sa pangalang Lily, 42 years old. 20 years na kami ng live-in partner ko na itago na lang natin sa pangalang Oyo, at simula noon ay hindi ko nakita ang kanyang pangako na hindi magtatagal ay magkakaroon din kami ng sariling bahay at mga anak. Simula nang aking maging kasintahan si Oyo at magdesisyon kami na magsama, ay nasa kanya na ang espiritu ng alak. At siguro dahil sa ang karamihan sa aking mga kamag-anak, mapababae man o lalaki, ay may espiritu din ng alak. Nasabi ko na lang sa sarili ko na wala naman sigurong lalaki na hindi nagiinom. Pareho kami ni Oyo ng sitwasyon sa buhay nang kami ay magkakilala. Walang permanenteng trabaho. At dahil sa ugali na kanyang ipinakita sa akin, masipag, mabait at maasikaso. Noong umabot ng ilang buwan ang aming relasyon, dahil na rin sa kanyang kahilingan, ay pinahintulutan ko na siya na araruhin ang palayan na pamana sa akin ang ako'y isilang. At sa paglaon na hindi siya nagbago sa akin, ayun at sumama ako sa kanya. Noong sinabi niyang magsama na kami para mas mapabilis ang aming pag-iipon. At sa tulong di umano ng aming pagkakaisa, balang araw, wala man kaming permanenteng trabaho, ay tatapat sa amin ang tamang kombinasyon ng kapalaran at aasenso din kami, bahay at mga anak. Pero sa unang 5 taon ng aming pagsasama, ay nakaramdam ako ng pagkainip, pagkaboring at pagkapagod sa sitwasyon meron kami ni Oyo. Una, ay di hamak na mas malaki ang aming nagagastos kesa sa naiipon.
Madalas sa aming dalawa ay ako lamang ang mayroong trabaho at naging malala din ang pag-iinom ni Oyo. Simula nang kami ay mag-live-in, doon ko lang naranasan ang maubusan ng pera sa wallet. Madalas din kaming delay sa pagbabayad ng upa. At sa loob ng isang taon, ay kung hindi lang yata 10 beses kung siya ay magkasakit dahil sa katigasan ng ulo. Na kung minsan nga ay uuwi pa yun na iba ang t-shirt dahil sa kalasingan. At syempre, anak. Na madalas tanong ng aking magulang, kapatid at mga kaibigan na kahit anong pagsisikap ang aming gawin ay hindi kami makapagpasuloy. Na maging si Oyo, nakakantsawan dahil sa di umano'y pagiging mahina niya na minsan na rin nga siyang umuwi ng gulpi sarado dahil napagtulungan ng mga kainuman nang siya ay mapikon dahil sa kantsawan. At kung ako ang tatanungin, kapwa namin alam na siya talaga ang merong problema. Kung dati natatawa lang ako sa aking mga kakilala sa mga usaping hindi makatapos ng isa at anila, paasa. Naiintindihan ko na, lalo na kung matagal kaming hindi nagkita dahil sa trabaho at sa pagkakataong na-miss nyo ang isa't isa, eagles paasa ang madalas kong bulong hanggang sa itulog ko na lang sa aking pagkainis. Kesyo pagod ko no siya. Palipat-lipat din kami ng tirahan at madalas tamaan ng relocation ang aming nilulugaran. Hanggang sa pagdaan ng taon at sa kapwa namin pag-edad ay tuluyan na akong nawalan ng pag-asa na makita ang sinasabi ni Oyo na bahay at mga supling. At dahil sa aming magkakapatid ay ako pa lamang ang walang panganay, madalas akong mapaghabilina ng aking mga pamangkin. Hanggang sa ang isa sa aking kapatid ay magsabing sa kanila na kami manirahan dahil sa mag-a-abroad ang bayaw ko at walang maiiwan sa mga bata pag nasa trabaho ang kapatid ko. Bago nakalipad pa ibang bansa ang bayaw ko, na-demolish ang lugar namin. Galing na lamang at may hinanda silang lugar para sa aming mawawala ng bahay. At dahil kapatid ko lamang ang mayroong sariling bahay sa lugar, sila lamang ang entitled na makatanggap ng unit sa aming lilipatan. At sa aming nilipatan ay mas lalong naging kamote ang lahat para sa amin ni Oyo. Dahil bago kami sa lugar, tanging pangungonstruction lamang ang open na wala namang kinalaman si Oyo. Mabuti na lang at mapagpasensya ang bayaw at kapatid ko sa patuloy na pagtanggap nila sa amin. Kahit pa sabihin na ako ang naiiwan sa mga bata para mag-alaga.
Mahirap ang magiging kalagayan kung ang pag-aasawa ay hindi pag-iisipan, pagpaplanuhan o paghahandaan at magsasama kayo nang dahil lamang sa nakita mong mabait, maaasahan at maasikaso ang isang tao kung wala namang permanenteng ikabubuhay. At para kang sumali ng marathon pero maling racetrack ang iyong tinakbuhan. Hanggang sa aking makilala ang isang binata na di hamak ay mas bata kesa sa akin na akin mismong kapitbahay, na itago na lang natin sa pangalang Enzo. Sa totoo lang, dahil sa pagka-stress ko sa buhay, ay hirap na akong ngumiti sa dami ng problema. At sa totoo lang, hindi sa pagyayabang ay stress ang nakalosyang sa akin. Nasabi pa ng kapatid ko, sayang ang ganda mo sis, sa maling tao ka napunta. Bagay na totoo at tanggap ko na kanyang sinasabi. Dahil sa aming apat na babae, ay ako ang pinakamaganda, maputi at may height. Pero sa kapalaran ay pinakamasaklap at lumalabas, katulong ng kapatid ang aking kinahantungan. At pag nakikita ko pa ang live-in partner kong si Oyo na nakainom kong umuwi ng bahay, kulang na lang ay ipagdasal kong ang isa sa amin mawala na ng tuluyan. Yun na lang kasi ang nakikita kong paraan para makaalis sa sitwasyon meron kami. At kahit merong live-in partner, ay matagal nang walang ganap sa buhay-buhay. Na ika nga ng memes, si Oyo, ubo at utot na lamang ang naputok. Maging ako nga, hindi sa pang-aano, pag nakikita ko ang itsura niyang tugluyin, na daig pa ang may kolerang manok, napapasabi na lang ako ng 5 bulate na lang, graduate ka na. <laughs> Minsan kong nakasabay si Enzo, galing ako ng market noon at kanya akong binati ng hi. Di ako naman, nasa buong buhay ko yata ay iyon ang unang beses na merong isang binata ang nagsabi sa akin ng hi. Ngumiti ako bilang sagot sa kanyang hi at doon ay nagkaroon kami ng konting pag-uusap. Tinanong niya ang aking pangalan pero hindi ko naman sinagot ang tanong niya. At siya naman ay voluntaryong sinabi ang kanyang pangalan. Hanggang sa makaabot kami sa kanya-kanya naming bahay. Matagal ko nang nakikita si Enzo at ilang babae na rin ang nakita kong pumasok sa pintuan ng bahay kung saan siya nakatira. At hindi malinaw sa akin kung may asawa ba siya o wala.
Pero bago ang pagkakasabay namin, ay ilang buwan din siyang nawala at isang umaga, nakita ko na lang na bukas ang bahay, nasa pintuan siya at nagkakape na nakatingin sa akin. Nasundan pa ang pagkakasabay namin papuntang palengke at dahil sa kanyang kakulitan ay napagsungitan ko siya. Humingi siya ng pasensya at ang sabi, gusto lang naman daw niyang makipagkaibigan dahil naboboring siya, lalo't alam ko naman daw na nag-iisa lang siya sa bahay. Di ako naman, sabi ko kalimutan na niya at wala namang problema kung pakikipagkaibigan lang naman pala ang gusto niya. Mula noon, madalas kaming magkangitian pag nagpapang-abot ang aming mga mata mula sa teres ng bahay at si Enzo mula naman sa bintana. At may kung ano-anong sinesenyas pa siya na hindi ko maintindihan. At ang madalas na pagsasabay namin papuntang palengke ang naglapit sa amin. Hanggang sa sumasama na ako sa kanya para umikot ng palengke kapag hapon at kung kumakagat na ang dilim. Hanggang sa aking mapagtanto na kanya akong nililigawan. Sinabi ko na, ano ka ba? Meron akong asawa. Ang tanong sa akin ni Enzo, ang tanong, masaya ka ba naman? Hindi na ako sumagot at dagdag pa ni Enzo, alam ko naman ang sagot. Para namang hindi ko nakikita at ikinagulat ko pa ang sunod na sinabi sa akin ni Enzo. Dahil niyaya niya akong sumama sa kanya, iwan namin ang lugar at magsimula ng bago nang kami ang magkasama. Hindi na ako nakaimik noon at nagyaya na akong pauwi hanggang sa nakita ko na lang na tinotropa niya si Oyo. Hindi na napigilan pa ang namumuong ugnayan sa pagitan namin ni Enzo at ipiniramdam niya sa akin na mas higit siya kay Oyo sa lahat ng bagay. Bukod pa doon, mas bata siya at mas maraming kakayanan kumpara sa aking live-in partner na 5 bulati na lang ang kulang. Bukod sa walang bisyo, ay meron ding permanenteng trabaho at ang pagkawala niya ng ilang buwan ay ang pagrenta daw niya ng bahay malapit sa kumpanya na kanyang pinapasukan. At kung sakali raw nasasama ako sa kanya, ay magpapalipat siya ng branch para mas malayo kami at walang makakaabala sa sisimula naming pamilya. Maging ako ay napaisip dahil mas may tsansa na matupad ang pangarap namin ni Oyo kung sasama ako kay Enzo. Ang dahilan kung bakit muli akong nag-ayos ayon na rin sa kagustuhan ni Enzo na huwag ko raw pabayaan ang aking sarili dahil hindi naman raw nawala ang aking kagandahan. At bibigyan ko pa raw siya ng isang gwapong panganay at magandang bunso na babae.
Si Enzo ang lihim na nag-aabot sa akin ng pera para sa aking pansarili dahil alam niya na may personal akong gastusin at walang trabaho si Oyo at alam naman raw niya kung gaano kahirap ang humingi ng pera sa isang kamag-anak. At dahil doon sinagot ko ang lihim na panliligaw sa akin ni Enzo. Mula noon naging sekretong tagpuan namin ang likod ng palengke. Yun nga lang, kahit gustuhin kong pagbigyan ng kanyang kahilingan, hindi pwede dahil gusto ko yung maayos na lugar. Pero sa mga naging pagkikita namin sa likod ng palengke, batid kong malaki ang dala niyang patola. At malamang ang nasa isip niyang paraan ay ang pakikipagtropa kay Oyo na alam niyang konting daloy lang ng alak, bagsak na. Pasado alas 11 na ng gabi nang makatanggap ako ng message mula kay Enzo at bagsak na nga raw si Oyo. Sunduin ko na raw at bago daw kami umuwi ay alam na. At ako naman, para mas mapabilis, nagready na din ako. Yung tipong pang hit and run ang datingan. At dahil sa ibaba kami natutulog at ang lahat ng aking kasama sa bahay ay tulugan na, nakalabas ako ng walang nakakaalam. Lalo't alam ng kapatid ko na nasa kapitbahay si Oyo at tumatagay. Paglabas ko ng bahay, walang katao-tao sa kalsada, maliban sa dalawang aso na gustong magparami. Napansin ko na hindi pala sila sa terrace nag-inom, kundi sa mismong sala ng bahay. Sa isip ko noon, talagang pinag-isipan ni Enzo dahil kung sa terrace nga naman, maaaring dumami sila at mauwi sa wala ang kanyang plano at safe pagsasala. At sa aking pagsundo ay may milagrong maganap ay maiiwan sa labas ng bahay si Oyo. At dahil sa dami ng nalaklak ni Oyo, hindi na niya napansing bote ang kanyang unan. At makalipas ang halos kalahating oras, kasama ng aking sinundo para iuwi ng bahay, halos pareho kaming hindi makahakbang. Hindi ko naman kasi inakalang ganun iyon kalaki. At kahit siguro sino mapapahiyaw kapag nabigla. Mabuti na lang at malalim ang tulog ni Oyo na kung hindi ko pa ginising eh hindi magigising. Balak ko pa nga sanang iwan dahil hirap din ako. Pero sabi sa akin ni Enzo, maaga raw ang pasok niya sa trabaho. At bago ko nga gisingin si Oyo, ay inabutan niya ako ng pera panggastos ko para sa ilang araw.
Pero sa nangyari, para akong namaligno. Dahil mula ng gabing iyon ay hindi na nagpakita sa akin si Enzo. Bukod pa doon, hindi ko na rin siya makontak. Para siyang isang sundalo na matapos mapa-assign at mapalaban ay hindi na muli pang nare-assign. Kaya hanggang ngayon ay nakikisabay na lang ako kung saan kami dalahin ng agos ng buhay at tinanggap na ito na ang aking kapalaran.